Ang tatay ko po ang nagsimula ng Kawayan Farm. Ito po ay nineteen eighties. Meron po siyang advocacy na mag-reforest. Ang nakikita niya, hindi na tutuloy yung mga ginagawang reforestation project kasi gamit ay yung mga hardwood, nara, acacia, yung mga matitigas na kahoy na halos imposible to reforest, no? Yung ating mga kalbong bundok. So sabi niya, bakit hindi kawayan? So hindi naman niya masway yung ibang mga tao na gamitin ang kawayan for reforestation. So na, naging sabi niya, ako nga magsisimula. Papakita ko na kaya mag-reforest using kawayan. nineteen eighty, bumili siya ng pinakapangit na klase na, na lupain. This is a boulder strewn na lupain at wala siyang flat. Lahat siya ay may grade na eighty degrees. So, ganun, tarik na tarik, no? Halos wala kang maitatanim kasi na ano na to eh, kaingin na. So, kogon na lang ang nakatanim dito. So, binili niya yung lupa na pangit, tapos tinamnan niya ng kawayan. In five years time, halos forest na siya. Wala kaming water dito ha. Dito ay walang surface water. Nakaasa lang kami sa ulan. So pag walang ulan, walang tubig. Ang kawayan, may tubig o wala, kaya niya mabuhay. So wala kang kailangan na fertilization. Walang pag-aalaga. Kasi grass din siya eh. So ang grass ay halos on its own, kaya niya mabuhay maski anong klase na kondisyon ang weather, climate, or soil condition. Grass siya, no? Hindi siya tree. Oh. So, ang halaga niya is meron siyang wood part. So, yung wood part niya ay pwedeng construction material. So, yung poor man's lumber ang sinasabi niya, no? Meron kang kawayan sa likod ng bahay, oh, magagamit mo yon para magtayo ng sarili mong bahay. Um, usually naman, ang ginagawa ng mga, mga katutubong tao, pag may dahon, dahon ng bubong, ang katawan ng bahay ay kawayan. So, hindi mo kailangan pumunta sa hardware, hindi ka bibili ng dos por dos, tapos yero, hindi mo kailangan. Ay, meron ka ng material right in your backyard, no? At hindi mo kailangan ng sawmill, hindi mo kailangan ng mga implements na mamahalin, kailangan mo lang ay bolo at saka panali. Yung dati walang pako, no? Panali, tinatali-tali lang ang kawayan, you can form a structure.
Una, ang value ng kawayan tinik, which is native sa atin, maski saan kang pumunta, kawayan tinik ang karamihan na nakatubo. Number one siyang construction material, pwede scaffolding, pwede siya pang furniture, uh, pwede rin siyang food, may part siya na pwedeng kainin. So, yung kanyang leaf ay kaya niya i-cover ang ground na para mag-, ma-control ang soil erosion. Tapos, yung part na pangit, pangit na pangit, you would say, walang silbing lupa. Kawayan tinik, pinaka-best. Sa mga plains natin, sa low ground, no? Ang usual na as for plantation ay yung mga giant. Kasi sila naman ay magandang material, tuwid na tuwid, ginagamit sila sa mga poultry houses. From zero, no, year zero, halimbawa magtatanim ako ng seedling material, no? Meron na siyang new shoot every year, every season. Ang season ng shoot lalabas ay sa rains, yung tag-ulan, no? So every year, meron lalabas na shoot. Minsan dalawa, minsan tatlo, up to about five per season, no? Tapos, every year na yun. Pero ang recommendation namin, kapag meron nagtatanong sa amin, kailan daw sila mag-harvest? Mag-harvest ka after five years, from zero to year five, ay magpaparami ka. Kasi yung sim-, isang pole na magsisimula ka, seedling, no? Dadami yan na dadami. Pag malaki na yung clump, pwede ka na mag-harvest. Pero kung harvest ka ng harvest every year, hindi kakapal yung clump mo. So, hindi dadami yung mother mo. Kasi, halimbawa, mag-start ka ng isang pole. Bibili ka ng seedling, no? May ugat na siya at lahat. One season, isang tag-ulan, meron kang bagong lima. Ma-, mamature na yan. After, halimbawa, June, by next June, year, next year, ano siya, mature na yon. Pwede, actually, pwede mong harvestin yon, no? Pero, pag hinarvest mo siya, mababawasan ka ng nanay. So, wag mo muna siyang i-harvest. Let them grow, pal-, paramihin, para yung marami kang nanay. And one pole na matured equals ten new poles. Every year, ilalabas niya yon. So, ten years siyang mag-aanak. eighty percent ng aming farm ay dedicated sa kawayan tinik. Kasi yun ang material na ginagamit ng mga fish pen operators. And we're overlooking Laguna Lake. Ang Laguna Lake is number one user ng kawayan.
Iniimbita ko po kayo bumisita sa aming farm nang makita ninyo kung paano po talaga makakatulong ang kawayan sa in- inyong mga lupain. Ito po ay nasa Pililla, Kilometer sixty-three, Manila East Road, Barangay Halayhayin, Pililla, Rizal. Pwede po kayo mag-check ng aming Facebook page, Kawayan Farm po, Pililla. Kawayan Farm, Pililla.